<laughs> Mag-isa ka na lang dito sa mall. Kasi wala nang tao. Ako na lang. Puro trabaho, no? Oh my. Ayun pa, may sikyo pa isa. Si ma'am. Nag-iisa na lang lagi yan dito. Yan si ma'am. Tama na yan, ma'am. Uwi na tayo.
Bye, ingat po.
Bye-bye. <laughs> Hanapin natin yung motor natin na malapit. Ayun. Sa harap.
Feel my vibe, asan yung vibe? Kita ang kita ng hindi pangkaraniwan. Feel my vibe.